Ito, magandang katanungan sa atin ito. Dr. Vitto, kapag po ba nag-aral kami ng medisina, ng pagdodoktor, at maging doktor po kami, yayaman po ba kami? Ito po ba ang susi sa kahirapan po ngayon? Well, nakikita ko po na marami na rin po nagdodoktor ngayon at ako po'y natutuwa dahil kayo po ay na-inspired ng ating mga magigiliw na doktor na nagba-vlog din po para makatulong po kayo sa ating community. Pero kung ang question nyo po ay ito po ang source of income, well, huwag kayong mag-alala. Yan din ang isip ko dati. Kaya nga po ako nag-isip din po magdoktor. Pero nung ako po ay nagpa-practice na, napakalaki po pala ng pagbabagong nagaganap. Unang-una po, kung gusto nyo po ng kumita ng money, yumaman, huwag po ito ang kukunin nyo. Dahil ito po ay hindi po para yumaman, ito po ay kung papaano kayo magbibigay ng serbisyo sa community. Kadalasan nga po, libre, mga medical missions, pakisuyo, kakilala po, kaibigan, kamag-anak. So, sisingilin niyo po ba yan? Pangalawa po kapatid, pagdating po sa salary, huwag niyo po isipin na 100,000, kalahating milyon, 1 million po ang kinikita at sweldo ng isang doktor. Number one, depende po yan kung ano ang practice. Ano po ba ang gustong linya ng doktor? Pambata lang po ba? Pangmatanda po ba? Pang-general? Pangbuntis? O pang mga iba't ibang karamdaman sa isip o sa utak? Pangalawa po kapatid, depende po yan sa bulk of patient. Kahit ano pang aming specialty, depende po yan kung ano po bang darating na pasyente. Hindi po lagi-lagi pong 20 patient, 30 patients, or 100 patients per day. Depende po. Minsan pag taghirap, taghirap din po ng pasyente. So isipin nyo rin naman po kami niyan. Pangatlo kapatid, kailangan i-consider yung area. Baka mamaya pumunta ka sa napakalayong lugar, wala naman po talagang gaanong pasyente. Or napakadaming tao, napakarami rin pong doktor. Pang-apat, depende po sa specialty din po. Kung ano po ba ang serbisyong maibibigay po na isang doktor. So, hindi naman po lahat ay kaya po namin ibigay. Tapos last kapatid is time of the doctor's consultation. So, depende din. Kahit sabihin man namin sa isa pong clinic hospital na maraming pila, ay kung ang oras naman po isa lamang, so hindi naman po makikater yon. So, depende rin po kung ilang oras lamang po ang gugugulin ng isang mabuting doktor para sa kanyang pasyente sa kada consultations. Okay? Number 3, pagdating po sa practice po kasi kapatid, marami po kasing linya yan. Pwede kang maging clinicians or hospitalist po na kagaya din po namin. Pangalawa po kapatid is pwede ka po mag-teach or magturo para po maturuan natin ang mga next generation sa magiging doktor nang sa ganon, mapunta po sila sa mga community para makapag-serve. Pangatlo kapatid is may mga researchers po ako nakikita at mga scientists na tumutulong tumuklas ng gamot, mga diagnostics para na sa ganon ma-improve po natin ang ating serbisyo sa medisina.
Pang-apat po, kapatid, ay depende po, iba naman po ay nasa serbisyo sa gobyerno or public service. Kung saan po sila po ay hindi lang po doktor ang tinatrabaho po nila, iba po ay nasa serbisyo para makapagbigay po ng information, makakapagpatupad po ng mga tungkulin, alituntunin, mga batas na makakatulong po para ma-improve po ang ating stand sa ating mga pag-aaral po ng doktor. At panglima po, kapatid, is ay yung iba pong kagaya ko po ay mga full-time house husband. So kagaya ko po, sa bahay lang po ako ngayon, nag-aalaga po ng asawa, nag-aalaga po ng pamilya. Depende po kung anong gusto niyo pong na practice po, no? So pang-apat po, kapatid, na masasabi ko po dyan, kung money po ang gusto niyo po na maging batayan, wag po ito. Proceed into business. Nasa business po talaga ang money, ang income. Pero yun nga lang po, mahirap po ito. Siyempre, competitive po ang mga business po natin. So kapag nahihirapan ka, congratulations, nasa tamang track ka. Kasi kung ikaw po ay gagawin niyo po itong negosyo, hindi po. Dahil po ang pagdodoktor po ay isa pong serbisyo po. Okay? At panglima, last, it takes years to build a practice. Time ang kailangan, effort, and syempre, panalangin sa Diyos na i-bless ka, na mabigyan ka ng marami pong pasyente. So wala pong isang iglap lamang na biglang dadami, bigla kang sisikat, bigla kang makikilala. Kaya kadalasan po yung iba, nade-discourage po at iba nagpo-proceed din po sa ibang mga field. Pero kung kasi ibig sabihin, hindi po to yung para po sa inyo. Ito po ay isang munting paalala po mula kay Dr.